Mula sa dalawang kaso ng karahasan na may kinalaman sa halalan o election-related incidents noong Abril, pumalo na ito sa 12 sa pagpasok ng buwan ng Mayo, ilang araw bago ang halalan. Ang mga insidenteng ito maigting na tinututukan ng Police Regional Office Cordillera.
Ito yung kakulangan ng pulis na ilalagay natin sa voting centers. May ano tayo dyan na per voting center may minimum of 2 pag green category. Pag yellow, apat. Pag orange, anim. Ganon. Kaya ito yung nakita namin na kakulangan specifically for the province of Abra.
Isa sa mga pinakahuling election-related incident sa probinsya ay ang nangyaring shootout sa convoy ng tumatakbong alkalde ng Tayum Abra na si Kathlia Alcantara at ang grupo ng tumatakbong konsehal na si Walter Tugade noong April 21. Pero mayroon ulit iniimbestigahang suspected election-related incident sa probinsya. Ito'y matapos paputukan ng hindi pa nakikilalang suspect ang sasakyan naman ng tumatakbong alkalde ng San Quintin na si Cristeto Cochay noong gabi ng April 30. Hindi naman lulan ng sasakyan si Cristeto nang maganap ang pamamaril.
Isang bullet hole lang yung nakita doon at nakapark doon sa garahe niya yung sasakyan, no? Kaya ang na-report naman ng San Quintin MPS is malicious mischief yung report nila.
Sa datos ng Abra PPO, hindi na bababa sa 20 kaso ng insidente ng pamamaril ang naitala. Kaya naman para mapaigting pa ang seguridad ng mga kandidato at mga botante sa araw ng halalan, magdadagdag ng 240 mga pulis ang Police Regional Office Cordillera sa probinsya. Kaninang umaga, May 2, isinagawa ang send-off ceremony sa 240 pulis. Pinangunahan ito ng COMELEC at ng PROCAR.
It is not new to us that peace and order in Abra is very challenging. But let's use this as an inspiration that when we go there, we know we can make a difference.
This is not a mere task, but it is a solemn duty. As representatives of the Philippine National Police, you carry the trust and expectations of the public, which must be upheld through unwavering discipline, impartiality, and integrity.
Bago tumulak, binasbasan muna sila para sa kanilang kaligtasan. Sa tala ng Regional Joint Security Control Center, tatlong bayan pa rin ang nasa ilalim ng orange category na mga areas of concern. Anim naman ang nasa yellow category. Sa kabila ng mga karahasan, manageable pa rin daw ang sitwasyon sa Abra at handa naman silang reviewin muli kung dapat nang isailalim sa COMELEC control ang ilang bayan sa probinsya.
On the part of the COMELEC is kailangan natin kunin ang recommendation ng provincial or municipal na Joint Security Control Center dahil sila talaga ay nakakakita sa ground. Ano. So kung sila ang mag-recommend, then iakyat natin sa Manila. But as of now kasi wala pa namang recommendation. Ano.
Maliban sa karagdagang puwersa, nauna nang nagpadala noong buwan ng Marso ang Police Regional Office Cordillera ng higit 100 mga pulis. Charles Nicolimon, RNG News.